Pagka po may mga gantong event, ayun, na andiyan kami para tumulong. Kahit gabi na po, nandyan pa kami para mag-prepare. And then pagka yun may mga may edad na, hindi mga makalakad, tinat-inaano naman po namin. And then kung may mga kailangan sila, hanggat kaya namin, binibigay naman po.
Yung pagiging mapagkawanggawa, siguro yung gano'n, yung siyempre guro ka, isi-share mo yung napa, dapat na dapat mo ipakita sa kanila mga sa kanila yung mga kaalaman na dapat nilang malaman. Yun, kawanggawa ko yun sa kanila. Tapos may mga time na ang mga bata eh, lalo't ako'y napa-assign sa medyo remote na uh, area nung una, ay meron talagang hindi pumapasok, pupuntahan ko sa kanila. Ang dahilan, wala silang, hindi pa sila kumakain. So bilang mapag, uh, sa pagkakawanggawa, bibigyan mo sila ng kahit paano, ng kaunti para maibsan yung kanilang gutom, di ba? Tapos talagang maraming mararanasan ka sa pagtuturo, lalo na sa isang malayong lugar na laging naandun ang kawanggawa, laging naandun ang pagbibigay, kahit yung sweldo mo na, mapapabigay ang iba, ang bahagi. Kasi hindi mo kayang, hindi mo kayang tiisin, hindi mo matitingnan pagka anong matututuhan, paano sila matututo kung sila ay gutom, kung sila ay um, kulang, ano ang sikmura.